Wait lang, wait lang. Ayan na, record na, record na. Hayop ka. Tang ina mo, 3-0 ka na eh. Lapit ka na mapatay eh. <laughs> Body check. Putang ina mo. Tang ina mo ah. Combo. Combo di puta. Pang. Ngayon na lang ako naglaro. Pero mabubugbog ko pa to. <laughs> Uy, sayang, nasa na? Aba, papalag ka pa ah. Papalag ka pa nga. Papalag ka pa nga. Pang. Tangina, dito tumba, sayang. Patay na to. Patay na to. Isa pa. Patay, gago ka. <laughs> Ay, nako. 4-0. Shit, naglalag na ako, hayop. Kaya ayoko talagang maglaro eh. Kasi, putang ina kasi yan eh. Lagi na akong lag eh. Nakakaumay ni. Ngayon na lang ulit ako naglaro. Siguro para, ano ba, kailan pa? Simula nung Monday. Monday na yung last na laro ko. Ito, Biyernes na ngayon. Hayop. Ngayon na lang ulit ako nakapaglaro. Layo-layo tayo sa, ano, sa safe zone kasi baka tumakbo yan eh. <laughs> Boy, kala mo dodge yan, boy. Hindi yan gagana sa akin. Pang. Ay, tang ina mo, ay, sayang. Kuling. Nasaan ka na? Tang ina, ano yan? Ano yan? Ano yan? Safe zone! Safe zone ka, boy. <laughs> Safe zone ka pala eh. Okay. Tangina, hindi ako nakapag-ano. <laughs> Uy, gago. Mamatay na ako. Bang! Bang! Combo! Combo di puta! Uy, nagpats. Uy, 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 saan ka pupunta? Patay! Taktik ka! <laughs> Ay, nako. Boring. <laughs> Boring. Ayun na, naglalag na talaga, boy. Malag na talaga. Ayan, karakter nyo. Tenenenen, ano ba yan? Hindi, joke lang, joke lang. Malakas naman siya. Mas malakas nga lang ako. <laughs> Uy, shit. Oy, oy, na-lockdown. Putang ina, na-lockdown din. Naglalag din ako, hayop. Gago. Uy, gago. Ayan. Saan na siya? Naglalag ako, hayop.
Ay, gago! Uy, uy, uy. Ang tapang ko pa ah. Tangina mo! Ala, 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 di na gumalaw. Wala na. Wala na. Wala na. Ult, ult, ult. Kahit pa paano mag-ult ka. Shit, buti hindi nag-miss yung ano niya. Venomist. Oy! Oy, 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 oy! Boom! Panalo pa ako! <laughs> Oh, gago! Panalo pa ako! <laughs> Ayoko na. Ayoko na. Sobrang lag ko na. Ayoko na. <laughs> Ayawan na. Ayop. Ayawan na to. Ayawan na. Hindi na nakikisama yung ano eh. Sobrang lag na. <laughs>